Hello mga kaibigan! May natanggap tayong tanong mula sa isa nating masugid na subscriber. Ate Estela, posible pa bang magkaanak ang isang lalaking senior citizen at malakas pa ba sila kahit seventy, eighty o ninety years old na? At ngayong araw, sasagutin natin yan sa tulong ng A I technology. Pero siyempre, si Ate Estela pa rin ang gumawa ng lahat. Minsan may iba naman kasi parati na lang mukha ko ang nakikita ninyo. Kaya today, magpapagamit muna tayo ng teknolohiya para fresh sa paningin, pero siguradong punong-puno ng kaalaman. Unang-una, malinaw nating sabihin, oh, posible pa ring magkaanak ang isang lalaking senior citizen, kahit seventy, eighty, o minsan pati ninety years old. Bakit? Dahil ang mga lalaki, hindi tulad ng mga babae, ay patuloy na gumagawa ng semilya habang buhay. Ibig sabihin, kung malusog ang katawan at maayos ang kalagayan ng kanilang reproductive system, maari pa rin silang maging ama kahit senior na. May mga dokumentadong kaso sa buong mundo na nagpapatunay dito, at mismong sa D N A test, kumpirmado ang pagiging ama ng mga lalaking higit eighty taong gulang. Habang tumatanda, natural na nagbabago ang katawan ng tao. Minsan, bumababa ang sigla dahil sa edad, sakit o lifestyle. Pero may mga senior citizen na nananatiling masigla at puno ng enerhiya, lalo na kung malusog ang puso at maayos ang daloy ng dugo, may balanseng pagkain at regular na ehersisyo, at may masayang pamumuhay na walang labis na stress. Siyempre, habang tumatanda, mas nag-iingat na rin ang katawan sa paggamit ng lakas. Dito pumapasok ang kahalagahan ng healthy lifestyle. Kung mula pa nung bata ay inaalagaan ang katawan, mas tumatagal ang kalakasan kahit senior na. Kaya mga lolo, huwag puro tungkod ang inaalagaan. Alagaan din ang katawan. At mga lola, minsan kung si lolo ay tahimik na lang sa isang tabi, baka mas gusto lang niyang magpahinga kaysa magpagod sa ibang bagay. Sa madaling salita, posible pa ring magkaanak ang lalaking senior. At marami pa rin sa kanila ang nananatiling malakas kahit sa edad na seventy, eighty o ninety. Ang sikreto, tamang pagkain, sapat na ehersisyo, pag-iwas sa bisyo at pamumuhay na may saya at positibong pananaw. Kung may tanong pa kayo na gusto ninyong sagutin natin gamit ang A I technology, pero may touch pa rin ni Ate Estela, i-comment lang sa baba. Hanggang sa muli, stay healthy and happy!